Hindi lang anya financial support kundi pati na mga retraining. Kahapon, nakaharap ni Pangulong Marcos Junior ang dalawandaang mga bagong guro sa probinsya ng Bulacan kasabay ng pagbubukas ng Brigada Eskwela.
Time we, we hired twenty thousand new teachers uh, so that we have more teachers and also so we can reduce the load on teachers sa mga administrative duties.
Manunumpa rin ang lahat ng senador bilang senator judges mamayang alas kwatro ng hapon bago pa formal na buksan ang paglilitis. Ayon kay Senator Koko Pimentel, kailangan nang simulan agad ang proseso bilang pagsunod sa konstitusyon. Iginiit naman ni Senator Risa Hontiveros at Senator Joel Villanueva ang kahalagahan ng pananagutan para sa taong bayan. Samantala, nananawagan din ang Duterte Bloc sa pangunguna ni, Sat- ni na Senator Robinhood Padilla, Senator Ronald De La Rosa na pakinggan din ang boses ng mga kontra sa impeachment upang maiwasan ang paghat- pagkahati-hati ng bansa.
I, Francis Chiz G. Escudero, solemnly swear
Solemnly swear that in all things appertaining to
that in all things appertaining to
the trial of the impeachment of
the trial of the impeachment of
Vice President Sara Zimmerman Duterte,
Vice President Sara Zimmerman Duterte, now pending,
now pending, I will do impartial justice
I will do impartial justice according to the Constitution and laws of the Philippines.
according to the Constitution and laws of the Philippines. So help me God.
So help me God. Hindi ko alam dahil hindi pa namin natatanggap yan. Ang napinasa namin sa Senado last year, if I'm not mistaken, ay one hundred pesos across the board. Ang pinasa ng Kamara ay two hundred, ayan na naman sila eh. two hundred pesos across the board, huling linggo ng aming sesyon na hindi, hindi kasama at binanggit na naman sa LEDAC. Um, ba't ba ang hilig-hilig nila sa mga ganyan?
I believe one hundred percent siya pa rin ang magiging Speaker of the House ng twentieth Congress.
Awi na ng Quadcom ang contempt order laban kina Attorney Harry Roque, asawa nitong si Myla Michael Yang, Colonel Hector Grijaldo at iba pa. Sa kabuuan, labing limang pagdinig ang isinagawa ng Quadcom na nagbunga ng limang panukalang batas. Nagpahiwatig naman si Representative Robert Ace Barbers na posibleng magkaroon ng Quadcom two point zero sa twentieth Congress na magbubukas sa July twenty-eight.
Kaya sa mga natutuwa sa pag-aakalang nakalusot na sila sa investigasyon, paumanhin po sapagkat malaki ang posibilidad na magkakaroon muli ng Quadcom sa darating na Kongreso. Ito ang Quadcom two point
Sa ilalim ng panukala, gaganapin tuwing ikalawang Lunes ng Mayo, kada anim na taon ang barangay election simula twenty twenty-nine. Nilalaman din ng panukala na hindi maaaring lumampas sa dalawang sunod na termino ng isang barangay official, habang isang termino lamang para sa S K. Samantala, ang mga nahalal noong October thirty, twenty twenty-three ay mananatili sa pwesto hanggang May twenty twenty-nine, maliban na lang kung mas maagang tanggalin o suspindihin. Ayon kay D O J spokesperson Assistant Secretary Mico Clavano, ito ay hindi tama dahil alam nila na maaaring gamitin ito para umabuso ang mga otoridad. Inihalimbawa ni Clavano ang posibleng pagtatanim ng ebidensya para lamang masabing may paglabag ang isang individual.
At yung sistema na quota system ay isang sistema na very vulnerable talaga sa abuse. Marami dyan ay mapipilitang maglagay ng, magplant ng evidence, um, magkaroon ng abuse.
Kaugnay ito ng bagong patakaran ni Chief P N P na paramihin ng aresto o paramihan ng aresto.
Ang basic na trabaho ng pulis ay manghuli. At ang pinaka-resibo na ikaw ay nanghuhuli ay ang affidavit of arrest. At ang commanders naman, ang trabaho naman is to supervise his frontline personnel. Pirma ka muna ng affidavit of arrest para kita ipwesto, para kita bigyan ng posisyon.
Ang panawagan ay kasunod na isang anonymous na liham na nagsasaad ng umano'y katiwalian ni Viado sa paghawak ng illegal pogo at deportation ng mga dayuhan. Mariing itinanggi ni Viado ang mga akusasyon at sinasabing bahagi ito ng smear campaign mula sa mga nasagasaan ng kanyang reforma. Tiniyak naman ng D O J na minamonitor nila ang issue at pinapaalalahanan ang B I na panatilihin ang integridad ng kanilang hanay.
Kung white paper lang ang pinapag-usapan natin, sana magbigay pa sila ng mas matibay na evidence, no? Or uh, mga supporting documents. Dahil sa tingin naman ho natin, um, we have followed the letter of the President's directive, which is to make sure that all POGOs are, um, are banned and Deported out of the country. So kung meron silang ebidensya, we would love to see it.
Ayon kay Usec Gilbert Cruz, umabot sa two million pesos kada buwan ang gastos ng gobyerno para sa pagkain at gamutan ng mahigit six hundred forty na dayuhan sa P A O C facility sa Pasay. Maraming detainees ang hindi ma-deport dahil wala silang pasaporte. Nananawagan naman ang mga mambabatas na ituloy ang paghuli sa mga illegal foreign workers at paigtingin ang pakikipag-ugnayan ng mga local government unit at iba pang ahensya ng pamahalaan.
Unang-una, punong-puno na kami. Ah, wala na kaming paglagyan ng mga huli and then nagkakasakit na. And then uh, just just uh, two months ago nagkaroon ng mini pandemic doon sa loob ng ng uh, facility namin. So uh, in-address muna namin yon, yung mga may sakit, almost three hundred mahigit yung pinadala namin sa ospital for treatment ng lung infection.
Ng Higher Technical and Vocational Education Subcommittee kahapon. Kaugnay ito ng kasong kinasangkutan ng Bestlink College of the Philippines noong Enero kung saan naglakad ang mga estudyante sa Bataan. Gayon din ang kaso ng two thousand seventeen na road accident kung saan nagresulta ito sa pagkasawi ng nasa labing tatlong estudyante. Kinukunan ng U N T V News and Rescue ng pahayag ang kolehiyo, subalit wala pa silang naging tugon. Pero sa naging pa- pagdinig sa Senado kahapon, nagsumite na dati umano ang Bestlink College ng sagot sa show cause order na ibinigay sa kanila.
Iniulat ng U S Army na tatlong individual ang naaresto sa bahagi ng New Mexico malapit sa Santa Teresa noong June three. Ito ang unang pagkakataon na nagsagawa ng pagdetain ang U S military sa loob ng tinatawag na mga National Defense Areas. Sa mga military zone na ito na sumasaklaw ng humigit kumulang two hundred sixty miles ng hangganan sa pagitan ng Texas at New Mexico, maaaring magsagawa ng pag-aresto, paghahanap at paggamit ng crowd control measures ang mga tropang Amerikano kahit na hindi pinatutupad ang Insurrection Act. Hindi na rin kinakailangan magdeklara ang Pangulo ng state of domestic emergency upang makapagpadala ng federal troops dahil itinuturing na military base ang mga lugar na ito. Gayunman, may mga legal na hamon na humaharap sa implementasyon nito. Ilang hukom sa Texas at New Mexico ang nag-dismiss ng mga kasong trespassing laban sa mga imigranteng naaresto.
Kinilala ng lokal na pamahalaan ng Bataan ang katapatan at katapangan ng sampung mangingisda sa lalawigan ng Bataan matapos na mag-surrender sa mga otoridad ng sako-sakong ipinagbabawal na gamot na natagpuang palutang-lutang sa karagatang sakop ng Zambales.
Nung uh, malaman po namin itong impormasyon na ito, ay kagad po tayo nagpadala ng ating response team
Pinasalamatan at pinuri naman ng provincial government ang mga mangingisda sa kanilang kabayanihang ginawa at binigyang pabuya ang bawat isa sa mga ito.
Ito po talagang uh, pinag-isipan po natin na mabigyan ng karapat-dapat na parangal ang ating pong mga mangingisda dahil una-una, uh, pambihira po yung accomplishment. So kung hindi po nagmabuting loob, kahit po may panganib ang ating mga mangingisda, isipin niyo po kung ibang, iba ang nakakuha nito.